Kunwari lang daw etong si Chiz Escudero ay baka nga daw isa siya sa nag-udyok kay Bato de la Rosa para gawin etong uh, resolution na ito para i-dismiss na nga ang impeachment trial na itong si Sara Duterte. Hmm. Natural lamang na itatanggi pa rin. Madalas ang sinasabi na itong si uh, Chiz Escudero ay yung kanilang mga hakbangin dyan sa Senado, lahat naman daw yan ay pinagbubutuhan, lahat naman da- daw yan ay pinagdedebatehan ng mga senador bago dumating nga sa desisyon. Pero totoo yun. Totoo yun. Na dito man or eto man ay tinatawag na mere scrap of paper, etong resolution na ito, totoo na pwede itong magkaroon ng opisyal na mayakda, maihain, pagdebatehan, at pagbotohan. Yun din po ang pinupunto lagi na itong si, si Chiz Escudero eh, na lahat ay pinagbobotohan. Confident kayo sa number nyo, kaya ganyan kayong mga hunghang kayo dyan sa Senado. Nakakadiri. Yung garapalan, harap-harapan na tayo ginagago na itong mga ito, na ang totoong layunin ay pagsilbihan ang mga Duterte at hindi ang taong bayan at hindi ang ating bansa. Hmm. Kunwari itinanggi pa na wala siyang kinalaman. Kunwari itinanggi pa na ito ay um, hindi totoo at walang mangyayari. Pero binanggit niya rin na pwede itong mapagbutuhan kung sakaling may, may maghain, may opisyal na akda, may opisyal na author etong resolution na ito. Ang pag-amin ni Bato na sa kanyang opisina nanggaling, yan din po ay isang indikasyon. Isang indikasyon. Dahil sa level ng kaisipan at dunong ni Bato, hindi niya yan kayang pagdesisyonan. Sa tingin ko, itong mga senators, mga pro uh, Sara Duterte senators, yan po ay napag-usapan nila.